Mouth.
Salamat po. Mamaya po, marami tayong maririnig. Mamaya marami tayong matututunan kung ano man to.
<laughs> Yan po ang importante.
Okay. Itaas po na. Doon na. Dito na. Sabay-sabay na po tayo.
Makinig tayo. Ay, dito pa!
Hoy!
Dito pa sa isang side!
Sa kabilang side tayo. Nay!
May motorcade! Hello, hello, hello! Kumusta na kayo?
Hello po. Ayan, medyo nakakaangat-angat sa buhay yan.
Motorcade.
Kotse ang tinutungtungan. Hello po.
Oh.
Okay. Baba niyo yung bata. Para naman piyesta ng Santo Niño.
Namimigay na. Namimigay ng bata.
Ginawa tayong poon, niyuyugyug yung anak niya, may sakit. Hello po.
<laughs> Gagaling, gagaling.
Salamat sa inyo, ha.
Hello po, hello. Kumusta ka na po?
Okay po.
Kumusta na? Laki-laki niyo na po. <laughs>
Sige po. Diyan lang kayo, ha? Okay, alis, ha?
uh, makikinig kayo sa sasabihin na ng mga kandidato natin.
Okay, dito tayo. Hello po. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat dito sa San Andres, sa Onyx. Maganda experience ko dito, Brad.
Maganda experience mo rito.
Ito yung, ta ito yung lugar na may oras, parang Tondo to eh. Shifting ang tao.
Pa paano shifting?
Halimbawa, may hinanap ka sa umaga. Eh, saan ba naman makikita si Ariel? Ah, si Ariel, ako mamaya pa alas singko yun.
Ano?
Oo, oo, oo. Tapos may naghanap. Ay, naku, wala na, bukas na uuwi yun. Shifting ang tao rito. Kaya, ano, ligtas sa nakawan. Oo nga, di totoo yun.
Kasi la lahat may ano, may paghating gabi na may gising.
May tao everyday. Ang nangyayari, kung sino, may tao pa rin. Ang nangyayari, kung sino yung nasa loob ng bahay at nakatira doon, siya na lang yung nagnanakaw sa kanila. <laughs> At least walang pagbibintangan. Pero magandang gabi po. Kami po, natutuwa po kami. Nandito kayong lahat. Kasi po, pag meron kami dati pa, meron kami pinupuntahan mga rally, ang nakikita namin, puro bus, puro jeep. Ang dami niya, nakakalat. Ibig sabihin, hinakot yung tao. Pero dito po, nung nagpunta ko rito lalo dito sa gilid, baka hanggang doon sa likod, hindi naman kayo mukhang hinakot eh. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Kusa kayo nagpunta rito, ang ibig sabihin niyan, hindi man kayo binayaran, pero gusto nyong makarinig ano ba ang katotohanan.
Tama. Mula sa puso ko pasasalamat.
Wow! <laughs> Salamat po, salamat po. At uh, lalong-lalo lang pinag, uh, sinasang-alang-alang po kasi natin itong ginagawa natin, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Sila po talaga yung kailangan natin, ha?
Jose, pag si S B Sam Verzosa ba ang naging mayor, open na open tayong magsugod bahay dito?
Oo. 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 Lagi tayo dito. Suki namin kayo, di ba? Naikot na natin ang lahat ng San Andres.
Pwede ba tayong umulit yan?
Oo, pati kay San Pablo, nakarating na tayo. Pwede tayo, uulit pa kami rito. Sino pa yung barangay na hindi na pupuntahan? O, eh.
Iwas dito. So dyan lang kayo, ito yung gagawin natin. Mas malalaman ko kung talagang kayo ay kasama namin ngayong gabi. Madali lang po ito.
Paano gagawin?
Meron po akong binibentang gamot. Ganito po yan.
Ah, sige po.
Hindi!
Puli, papipilahin ko na yung may sakit eh.
Nandiyan si S B. S B. Ayan, nandiyan, nandiyan, nandiyan si S B.
Okay lang po yan, ano.
Pogi pala ni S B, no?
Oo naman.
Nung huli ko nakilala kasi yan, di pa ganyan. Ganyan ka pogi na. Pero ngayon iba na yung dating, parang ang amo-amo na mukha.
Wag mo. Wag mo na nga inuulit-ulit eh.
Bakit?
Nagkakagusto na ako.
Parang sira ulo to, nagpipicture taking kami, nabi kay S B. May inis na inis ka sa kanya.
<laughs>
<laughs> Mabait. Mabait na tao. Okay, ganito lang po ang gagawin natin.
Ayan.
Sabay-sabay tayo. Pag tinaas ko yung kamas, kamay ko, sasabihin nyo, ah, wala pa gamo. Umaha, umahawak pa.
Nay, nay.
Ah, gano'n ha, ganun lang.
Ate! Kuya, kuya, saluhin niyo lang po yung baba ninyo. Nakakano.
Naantok. Sabi na.
Antok!
Mamaya magigising yan.
Nakagano kasi. Saluhin niyo po, saluhin niyo.
Ayan. Ang tawag dyan, kalumbaba.
Kakalumbaba.
Ayan. Pag ganyan, kalungilong. Pag puyat, nangangalong.
Baka, baka mamaya kasi,
<laughs> Pag puyat, nangangalumata. Si Allan K, nangangalungilong.
baka kasi nakaka,
<laughs> Nanlalalim yung butas ng ilong.
baka kasi nakaganon. Mahawakan ng katabi. <laughs>
Okay, ganito lang po. Sabay-sabay tayo.
Ah, makinig, makinig!
Ready, go! Yung mas malakas po.
Ang gagawin?
Ah!
Ah.
Ready, go! Yung sa gilid, sali po kayo, ha?
Ah.
Ang hindi magha, mamamatay po pag uwi, ha?
Apo, apo.
Mamamatay. Naku, tanong kay Wally, nagkukrus ang dila ko, maniwala kayo. Kayo po, ha? Ah, ah. S B. Gaganon kayo. Ah, ah. Kayo ang hindi magha, matatalo. Oo, wala pa. Atat naman. Okay, ready? Pag sinara ko po yung kamay ko, titigil kayo para, ah.
Ah.
Ano? Okay, ready? Go!
Ah! Siyempre, ayaw, ayaw namin mamatay. Ah.
Tama! Nice, sali kayo. Abay, nasa ustong edad na kayo. Asan po ang asawa ninyo?
Nasaan?
Sino po ang patay ng asawa? Yan, <laughs> masaya ka. Ang masaya ka pa. O, sumabay kayo, ha? Ang hindi sumabay, tigok.
May, may, may delay kasi.
Wala pa, oy!
May delay kasi.
Okay.
Pag ganun mo, ah, sabi ni Mami, ay, tapos na.
<laughs> Okay, ready, go!
Ah!
Galing, galing.
Alert, alert.
Wala rin man. Yeah. Mamatay.
Ah!
Ang ina, kailangan tinatakot pa leche.
Kung pa
Ay, mali! Ang aga-aga pa eh.
tago, maghintay na lang
Eh naman, ala! Ah! Ah!
kung sino man iyon. Nay, mahaba ito ha. Ah. Bahala ka, ang tatay waiting.
Antay na, oh.
Ready, go! Matatalo.
Bakit? Bakit?
Sabi ni Nana, ah!
May oxygen kami dito na eh.
Anang puso.